Nabiktima po kami ng educational assistance na ten thousand na ano, matatanggap namin. Binigay sa amin yung ten thousand, pero pinapunta kami dun sa isang kwarto. Akala namin pag nakuha na namin yung pera, pwede na kami makalabas. Hindi, pinapunta po kami doon sa isang kwarto kung saan may tao po doon na kukolektahin yung pera. Pero bago po kami nakapunta doon sa Divine Mercy, pinapunta po muna kami sa ano. Nagpunta po kami doon sa sa Peso po kasi kinang, kaya, kailangan daw po ng gate pass. Papasok na sana kami sa Divine Mercy pero hindi kami pinapasok kasi kailangan daw ng gate pass. Yan ang sabi yung nagbabantay doon sa gate sa Divine Mercy. Doon po sa Carmen yun.
Magkano ang pinirmahan nyo?
ten thousand.
ten thousand. So, we, siguro college student ka na, di ba?
First year college student.
Third year college.
First year po.
Ah, first year.
Opo.
Were you not aware that before kayo tumanggap ng pera, wala ba kayong usapan sa mga nag-recruit sa inyo na, oh, ito lang pirmahan ninyo, ten thousand, ha? Pero ang, ang matatanggap nyo actually is, magkano sabi mo?
ten thousand po.
ten thousand.
Yun nga po.
So sabi mo, pinapasok kayo sa kabilang room, kinuha yung nine thousand, one thousand binigay sa inyo.
Pera po na nine thousand. one thousand, one thousand lang po yung binigay talaga. Opo.
Before nangyari yan, wala ba kayong usapan na ganito ang arrangement natin, ha? Ibalik niyo yung nine thousand sa amin, one thousand na sa inyo.
Yun nga. Pagpunta po namin doon sa Peso, sa likod po ng munisipyo namin doon. Nandun po yung mga admin, nagbibigay ng gate pass.
Admin, sino yung admin na yun?
Jerry Nalupa po.
Ha?
Jerry Nalupa.
Jenny?
Jerry, Jerry Nalupa.
Jerry Lalupa.
Nalupa po.
Lalupa.
Na Nalupa.
Lalupa.
Opo.
Saan siya ngayon?
Hindi ko po alam.
So kilala mo talaga ito na Jerry Lalupa pangalan niya.
Opo, kasi namukhaan ko po siya. Siya po nagbigay sa akin ng gate pass. Tapos sabi niya sa akin, na-briefing ka na bagang?
Ha?
Na-briefing na kagang?
Na-briefing ka na gang.
Yun po yung sabi niya. So, hindi ko po alam kung anong briefing yung sinasabi niya.
Oh.
Pero baka hindi niya po ako bigyan ng gate pass pag hindi ako nag-oo eh.
Hmm.
So, nag, nag, ano na lang po ako, nag-oo po ako. Nabigyan ako ng gate pass, nakapasok ako sa Divine Mercy tapos na uh, ni-review po na yung mga documents na naipasa namin para
Hindi mo tinanong kung anong briefing. Wala kang tinanong.
wala pong tinan wala po akong tinanong kung anong briefing kasi wala po talaga akong alam. Kasi ang alam ko lang po, kukuha po ay ma- makakatanggap po kami ng educational assistance.
Okay, continue.
Pagka, pagkapasok na pagkapasok po namin doon, na-review na po yung mga documents namin, na okay na po, pinatawag na kami by batch.
Mga sampu po kami pinapasok doon sa doon mismo sa office na nandun sa Divine Mercy. Nandun po sa table, nakalatag po yung mga ah, pa- mga papers po doon na may mga pangalan ng mga beneficiary.
Dalawa, Divine Mercy, eskwelahan ito?
Hindi po.
Ano yan?
Ah, likod po ng munis- mu- Carmen po.
Simbahan? Munisipyo ng, likod ng munisipyo ng Carmen, merong Divine Mercy.
Opo. Opo.
Ano yan siya? Kapilya?
Islet po.
Ha?
Islet.
Ha?
Divine Mercy Islet po.
Islet.
Pero Office of the Mayor na po ngayon.
Office of the Mayor. Ano, you confirm, uh, Mayor Bagi, merong Divine Mercy, ano yan siya?
Thank you, Mister Chair.
Ano yan?
Ah, bago ko po sagutin yung tanong ni Mister Chair, gusto ko lang klaruhin, hindi ko yung statement, Mister Chair. Yun yung statement ni Wency, sulat kamay niya, nag-translate ko na so that I wanted to make for record.
Yes. Yes, yes. Yes, the, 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 the committee recognizes that appreciation, ha?
Yes.
Uh, uh, yan, affidavit niya. Tanong ko lang is, yung, uh, sabi, Divine Mercy, ano yan siya?
Yes, uh, Mister Chairman, ang uh, Divine Mercy, the D M I, lugar kung saan nakatayo yung isang function hall namin. Function hall, sa likod lang ng munisipyo.
Okay, okay.
Then, uh, within the uh, function hall, there is a room that has a restroom.
Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you for that clarification.
Thank you, Mister Chair.
Continue, my
Pagkapasok po namin doon, nandun po yung table na maraming papay, mga papers po na nakasulat yung mga pangalan ng def- beneficiaries at kung magkano po yung matatanggap nila. Nung natawag na po yung pangalan ko, binulangan po ako ng pera sa harapan ko, ten thousand po yung binigay. Yung pagka, nung pagkakuha ko na po ng pera, babalik na po sana ako doon sa pinasukan ko ng, na door, pero hindi po ako doon pinapunta. May tumawag po sa akin na lalaki, sabi niya, "Gang, dra nga door agi." Itinuro niya po yung door na yung sinabi po ni Mayor na may room pa po doon na doon po kami napasok. Hindi po kasi siya makikita sa labas kung may tao ba doon, wala, kasi tinted po yung ano eh, yung glass. Pagkapasok po namin doon, may babae po isa sa table and may isa din pong lalaki doon sa gilid niya. Tinanong po ako ng lalaki kung nasan yung pera ko. Ipinakita ko lang po, tapos kinuha niya sa kamay ko. Sa, binilang niya yung pera, kinuha niya yung nine thousand, ibinigay niya sa akin yung one thousand. Tapos sabi niya, pwede ka nang mag-exit.